Matapos ng gantihan ni Danaya ang lahat ng nananakit sa kanyang mag-ama, ay tuluyan din siya nakahinga. Subalit dahil sa sakit na kanyang naranasan, ay tinanggal niya ang kanyang pagiging isang tao doon sa mundo ng mga tao. Nagwangis na nga siya ng hayop. Mahabang panahon na siya ay paggalagala, mabaho siya at pilit pinapaalis ng mga tao. Hanggang sa isang araw, makatagpo siya ng isang mortal kung saan napakabait. Ito nga ay si Ino na maawa sa kanya at iuwi siya, paliliguan siya at bibigyan ng bahay. At dahil nga sa mahabang panahon ay lumaki na nga ang anak nga nitong si Pirena at Alena, si Adamos at si Flamarra, na lumaking magagaling na rin dahil sa halos araw-araw na pag-iensayo. Nag-aalala ang kaibigan nga nito si inaalala nito ang kalagayan ng kanyang kapatid na ito ang si Danaya sa mundo ng mga tao.
Pirena,
Iniisip nito kung paano na ang kalagayan nito, gayong patay na nga itong si Akil at wala na nga ang kanyang anak na si Gaia. Siguradong nahihirapan nga itong si Danaya. Ngayong nangungulila siya sa kanyang mag-ama. Subalit sinabi nga nito ang si Pirena na huwag mag-alala sapagkat malakas at matibay ang kanyang kapatid at matutupad pa rin ang bugna niya kung saan siya ay makakahanap ng isang mortal at ipapanganak na nga niya si Terra.
Samantala,
Samantala sa mundo ng mga tao, dahil sa kabutihan nga nitong si Ino, ay naging kasakasama nga niya lagi itong si Danaya. Hanggang sa nagkaroon na nga ng tiwalang muli itong si Danaya sa mga tao na makita niya ang kabutihan nga nitong si Ino at napakilala na siya kung sino talaga siya. Tinanggap naman siya ng maluwag na puso nitong si Ino at natutuwa pa nga ito sa kanya dahil doon ay nagkamabutihan sila hanggang sa magkaroon na nga sila ng sumpling na ito nga ay tatawagin.
Si Tera,
Lumipas nga ang mahabang panahon ay malalaman na rin ni Cassiopeia kung sino ang nagbabanta sa kanyang buhay. Ito nga ay walang iba kundi ito ang si Mitena. Natagpuan niya ang kaharian nga nitong si Mitena at agad siyang umalis. Galit na galit si Mitena at ngayon ay agad na sinabi na nga nitong si Cassiopeia kailangan nilang maghanda dahil malaking panganib ang nagbabadya dahil kay Mitena.